Magandang araw, mga kabalita. Isang matinding revelasyon ang gumulantang sa showbiz industry matapos isinapubliko ng batikang aktres na si Carmina Villaroel ang resulta ng isang DNA test. At ang naging resulta, kumpirmado, si Rustom Padilla ang ama. Matagal nang usap-usapan sa industriya ang posibilidad na may malalim na koneksyon sina Carmina at Rustom, lalo na noong kanilang kabataan. Marami ang nag-akala na isa lamang itong ordinaryong pagkakaibigan, ngunit sa likod ng mga ngiti at pagtatago sa kamera, may isang katotohanang hindi naipahayag noon. Ngayon, matapos ang mga dekada ng pananahimik, sa wakas ay inilantad na ni Carmina ang totoong kwento. Sa inilabas na dokumento ng DNA test, malinaw na positibo ang resulta, nagtutugma ang mga genetic markers ni Rustom at ng nasabing anak. Isang matibay na ebidensya na hindi na maaaring pagdudahan. Dahil dito, maraming fans, kaibigan, at kasamahan sa industriya ang nagulat, dahil hindi nila inasahan na may ganitong revelasyon mula sa batikang aktres. Sa isang eksklusibong panayam, emosyonal na inamin ni Carmina ang matagal ng lihim na kanyang kinimkim sa loob ng maraming taon. Alam kong matagal nang may haka-haka, pero ito na yung sagot. Wala na akong itinatago. Hindi ko rin inasahan ang magiging reaksyon ng mga tao, pero gusto ko lang maging totoo. Para sa akin, mahalaga ang katotohanan. Ibinahagi rin ni Carmina na dumaan siya sa matinding pag-iisip bago tuluyang isapubliko ang impormasyong ito. Maraming beses ko itong pinag-isipan, kasi alam kong maraming maapektuhan. Pero sa dulo, ito ang tama. Karapatan din naman niyang malaman ang totoo. Ayokong may bitbitin pa akong sikreto sa habang buhay. Hindi ito tungkol sa akin lang, kundi sa katotohanang dapat lumabas. Aminado rin siyang hindi naging madali ang proseso ng pagkuha ng DNA test.
Nagdalawang isip ako, hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa ko. Pero ang dami kong pinagdadaanan sa loob. Hindi mo basta-basta matatakasan ang katotohanan kahit gaano mo pasubukang itago. Samantala, sa kabilang panig ng kwento, nananatiling tahimik si Rustom Padilla. Sa kabila ng napakalaking balitang ito, wala pang formal na pahayag mula sa kanya o sa kanyang kampo. Ngunit ayon sa ilang malalapit sa kanya, nagulat umano siya sa naging resulta ng DNA test. Ayon sa isang source na malapit kay Rustom, hindi pa umano nito lubos na nauunawaan kung paano niya haharapin ang sitwasyon. Wala pa siyang pahayag ngayon. Siguro iniisip pa niya kung paano niya ito haharapin. Malaking bagay ito para sa kanya, kaya hindi rin basta-basta makakapagbigay ng sagot. Bukod sa mga taong malapit sa kanila, marami rin ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon tungkol sa isyong ito. Ang ilan ay humanga kay Carmina sa kanyang katapangan sa pagsasabi ng totoo, habang ang iba naman ay nag-abang sa magiging tugon ni Rustom. Bagamat hindi pa ganap na malinaw kung paano magpapatuloy ang kwento ng dalawang showbiz personalities na ito, isang bagay ang tiyak, hindi na maitatago pa ang katotohanan. Habang patuloy ang usapin, nananatiling matatag si Carmina sa kanyang desisyon na ilabas ang kanyang kwento, anuman ang kahinatnan nito. Sa kabila ng ingay na dulot ng rebelasyong ito, marami ang nagtatanong kung paano ito makakaapekto hindi lamang kay Carmina at Rustom, kundi pati na rin sa kanilang pamilya, mga kaibigan, at sa publiko na matagal nang sumusubaybay sa kanilang mga buhay. Ayon sa ilang malalapit na kaibigan ni Carmina, isa itong mabigat na desisyon para sa kanya. Matagal niya itong inilihim at tiniis ang pangamba na baka hindi ito matanggap ng lahat. Sa loob ng maraming taon, pinili niyang manahimik upang protektahan ang mga taong maaaring maapektuhan ng balitang ito. Ngunit dumating ang puntong hindi na niya kayang dalhin ang bigat ng katotohanan. Hindi madaling lumabas at aminin ang isang bagay na matagal mo nang tinatago.
Pero hindi rin tama na manatiling tahimik habang may ibang taong may karapatang malaman ang totoo. Matagal kong pinag-ay.